Yan, nakuha na yung flat screen. Malapit na tayo matapos. Ito na lang gagawin ko, tapos itong Joson. Next natin itong concert na A B five oh two B T kay Dennis Lucena. Shout out kay Sir Dennis Lucena. No sound itong ampli niya. Yan. Buksan natin. O, yung fuse niya pumutok. Shorted yung output transistor. Tinanggal na natin yung hinang. Na-repair na rin pala siya kasi yung five watts sa resistor na dalawa dito nasa ilalim na nakalagay. Ayan o, pumutok yung output transistor. Tapos yung resistor na one half watts na nilagay dito, yung data ay one fourth lang, itong one hundred ohms, one fourth watts. Ang nakakabit na dito ay one half watts ang pinalit ng technician. Pati yung kabilang side sa differential para sa kanyang second driver. Tapos ito yung final driver niya. Tapos yung output, final transistor natin. Ayan, pumutok. Fake itong nakakabit dito. Babasagin natin mamaya, titignan natin kung legit o fake. So pinakita ko na sa inyo yung mga original, no? Um, nagbabasag kasi talaga tayo. So ito, bago tayo magkabit ng uh, output transistor, binabasag ko muna yung variation niya. Uh, yung magkakasama. Nagbabasag muna ako ng isang peraso para malaman kung orig yung mga kasama. Ito, mga second hand lang to. Kakarating lang ng kakarating lang order natin. At least sigurado tayo sa ikakabit natin pyesa. So ito ay babasagin ko mamaya. Titignan natin kung fake or orig. Yan, shorted yung dalawang final transistor, magkapares. Isa, isa sa P N P at isa sa N P N. So sigurado rin ako yung final, final driver na to, ah, shorted rin, no? Kasi yung one hundred ohms na resistor dito, dalawa, ah, nasunog. Hindi yan masusunog kapag hindi to nag-short yung dalawa na to, yung malaking dalawang transistor dito. Final niya yan. Ayan. So basagin natin tong putol ang paa, yung pumutok na pyesa. Ayan, oh. Basagin natin, tignan natin yung loob kung fake or orig. So yun, one hundred percent fake yung piyesang nakakabit. Ayan, oh. Sobrang liit lang ng die sa gitna. Halos kasing laki lang ng paa niya. Ayan, oh. Kasing taba lang. Ganyan lang siya kaliit. one hundred percent fake yung pyesa na naka-, nakakabit. Uh, malamang galing to sa mga online shop, kaya mag-ingat kayo sa pagbibili sa mga online shop. Kaya ako kapag bumibili dyan ng sampung peraso, nagbabasag ako ng isa. Huwag kayo mahinayang sa isang peraso na yun. Kasi yung isang peraso na yun, pag binasag mo, yung siyam na matitira, gano'n na rin yung laman yun sa loob. Sabay-sabay kasi yan sila ginawa.
So maliban na lang kung napunta sa inyo yung magkaibang variation. Kaya ako nagbabasag ako ng pyesa. Ito yung mga sinaunang nabasag ko. Ito yung mga unang pyesa ko eh. Yan, orig talaga no, laki ng die sa gitna. Ito na yung mga die ngayon. Yan. Ito yung, ito yung huling binasag natin, yung dalawa na to. Yan. Ito yon yung second hand na binili natin. Hindi siya ganun ka-orig, pero pwede, pwede pa rin ikabit dahil malaki yung die sa gitna. Uh, eight over ten kumbaga. eight over ten, ten ang pinaka-orig. So ito ay ten over ten, ito ay eight over ten. Kung mapapansin nyo, itatapat natin sila tatlo para makita nyo. Ito yung unang mga pyesa ko, copper yung, pero may nabasag pa rin akong copper ang gilid. Sa second hand lang yon. Pero yung mga bagong bili natin, yung iba, play, ano na, stainless lang yung gilid. Yung ganito. Ito yung plate niya, stainless lang. Pero yung die sa gitna malaki. Yan, halos kaparehas niya pa rin yung ito. Tapos copper yung gilid. 'Di ba halos magka, malaki lang to ng kaunti. Pero konting-konti lang diferensya nila. Kaya matibay pa rin yung ganitong klase kahit hindi copper yung gilid niya. Kumpara dito, yan o. Pag, eh, pagtapat natin sila. Ayan o. Ang laki ng diferensya nila dalawa. Hindi ba? Ayan lang yung gitna nyo. Tapos short agad siya. Mag-ingat kayo sa pagkakabit ng pyesa. Kaya ako ito kahit ayos to, binasag ko para lang makita ko na good or hindi yung pyesang ikakabit ko. Kasi kung halimbawa four pairs nakalagay doon, kung minalas-malas, tapos yung isa doon fake, malamang madad tapos yung tatlo orig, malamang baka madamay pa yung tatlong orig mo dahil lang doon sa isang fake. So may time na nangyayaring ganun mga idol. So sana nakatulong yung video na to kahit papaano mag-check kayo ng pyesa, magbasag kayo ng isa, huwag kayo mahinayang. Bali sinasabi nila para malaman na fake, dumidikit daw sa magnet. So tignan natin ngayon kung didikit sa magnet itong fake. So hindi mo mahalata itong fake mga idol, hindi yan didikit sa magnet. Yan oh. Hmm. Fake yan pero hindi dumidikit. Ibig sabihin orig to. Ayan, kita mo naman yung loob. Ang madaling paraan para malaman mong orig, buksan mo. Kasi kung hindi mo bubuksan at kinabit mo, halimbawa ganitong pyesa ulit na ikakabit mo, nagpalit ka na ng driver, nagpalit ka na ng resistor, Tapos pag nag-short ulit yung output transistor mo, may chance ulit masira yung mga pinalitan mong bago. So doble gastos ka lang. Samantalang kung binasag mo na lang yung isa, nakita mo na agad kung masisira agad. Ayan din yung dahilan kaya yung ibang repair natin ah, tumatagal talaga. Kasi yung mga piyesang ikakabit mo rin, ah, matitibay rin talaga. So minsan kasi wala sa technician yung galing or husay niya, no. Nasa pyesa rin kasi minsan. Mahusay nga yung technician kung yung pyesa naman madaling nasira, wala rin. Lunes, ah, ayos Lunes, sira, sira siya ng Martes. Ito pa isang tip natin mga idol, yung mga second hand, huwag kayo mag-expect na orig talaga lahat, no? Kasi may mga fake pa rin basta galing China. Pero yung galing kay Drin, nakailang order na ako doon, lahat, lahat ng loob magaganda. Ano, copper, tapos malalaki ang die. Pero ito galing kasi China to, mas mura. Tapos kaya nagbabasag ako, pangatlong order ko na to galing China. Uh, sampung piraso, sampung piraso. Nakaraang buwan nagbasag rin tayo, tapos ngayon nagbasag ulit tayo. Bala natitira lagi sa akin ay eighteen pieces. Uh, siyam sa N P N, siyam sa P N P. Pero goods pa rin naman yung mga galing China. Wag lang yung mga brand new, yung tag one fifty, sampung piraso. Ano yon, talagang fake. Naka, naka-order na ako yun isang beses. sampung piraso yun, one fifty pesos. Ganito ang loob nun. Malamang ito galing talaga Shopee to. Kasi ganitong ganito ang loob nun. Fake talaga yun mga idol. Trinay ko rin siya ikabit sa Sakura. Wala pa five minutes pumutok na. Uh, normal biasing yun ha. Walang problema. Chinek ko, double check ko na talaga lahat bago ko kinabit yung final transistor. Talagang wala pa five minutes pumutok na. Tapos yung pinalitan ko siya ng bunot sa board, yun, hindi siya nasisira agad. Ibig sabihin, fake talaga yung galing China na tag one fifty na sampung piraso, yung brand new. Kaya kung bibili kayo ng galing China na power output transistor, mas okay pa yung second hand nila. Ito, yung ganitong klase. Kahit pa paano matibay. Subok ko na kasi, nakailang bili na rin ako ng ganito. Ganito loob nun, malalaki na rin kahit pa paano. Yan oh. Kunti lang diferensya sa ano, sa orig. Yan. Ito, ito yung mga nasira sa kanya. Yan. Resistor, tapos yung driver. Ah, ten ohms lang pala yung nakakabit dito kasi sa kabilang side ten ohms lang yung nakalagay. Yan. Tapos sa baba ng ten ohms, one hundred ohms. Ayan, napalitan ko na yung one hundred ohms. Yung dalawang ten ohms na lang. Yung isa nabura na yung part number pero ten ohms siya dito. Kasi pangalawang beses na to nagawa, siguro nasunog rin yung unang trouble na to. Wala pala tayong pamalit sa wala tayong pamalit dito sa A six four seven niya tapos D six six seven. Ah, ito na lang ipapalit natin yung A nine, yan, A nine forty. So sa pagkabit naman na to, baka malito kayo. Yung may umbok sa likod, Ayan din yung nandito. Bale, nakaganon siya. Ayan. Ganyan ang pagkabit. Nakapaganyan, hindi siya pag ganon na. Mamaya natin ilagay yung tornilyo. Lagay muna natin tong fuse para matesting na kung gumagana na ba. Mamaya na natin hinangin kasi walang hinang yung fuse para anti ano, hindi maglo-loss. Kasi sa katagalan kakalawangin yan o magkakaroon ng corrosion, uh, magkaro-, maglo-loss yan siya. So ito na yung final driver natin, yung malaki na. Yung dalawa doon sa dulo, sasabihin natin na hindi natin pinalitan na. Ito lang yung pinalitan natin, yung sira lang. Tinaasan na natin yung data. Saksak natin kung mag-on na ba. Naka-on na ba to? Yan. Try natin ay on. Yun, nag-click na yung relay, narinig nyo ba? Off natin ulit. Yan. Napapansin nyo o naririnig nyo ba yung relay? Ito, natanggal yung red. Dito yan. So mamaya na natin ikabit. On natin ulit. Yun. Nag-click na yung relay niya mga idol. So mukhang okay na to. Bali pala yung lock ng red. Dati na siguro itong bali. Ayan oh, wala siyang lock. Mabubunot talaga to. Ayan oh. Wala nang, wala nang nagla-lock doon sa ano. So sasaksak ko na lang yan pati kasama yung red. Chinek ko na lang yung voltage biasing tapos yung D C offset. Ah, normal lahat. Maganda, malinis. At sigurado tayo sa piyesang kinabit natin. Kaya one hundred percent tiwala tayo na tatagal to. Yan, nakuha na yung L G na C R T T V yung ginawa natin kanina. Balik tayo dito sa ating integrated amplifier na concert. Tingnan natin kung may output na ba siyang nilalabas. Try natin maglagay ng signal gamit itong touch lang natin kung may signal na may humming siya. Uh, papalo dapat yung tester natin. Ayan, pumapalo oh. Ibig sabihin may signal na siya pag tinatouch natin. So try naman natin dito sa left. So, ayan, meron din. Ayan. Hindi ko na mapaparinig sa inyo yung sample ng sound niya, no? Kasi medyo dumidilim na. At saka isa lang yung cellphone na gamit natin, hindi nyo rin maririnig. Ito rin yung gamit ko pang, pang video, yung cellphone na ginagamit ko pang sound. Isa lang gamit natin ngayong cellphone. So pag sinaksak natin yung jack, wala kasi itong Bluetooth. Kapag sinaksak natin yung jack, uh, mag-off nga yung mic ng, yung mouthpiece ng cellphone, no? Yan. At least napakita ko, pag meron na dito sa right, meron na rin yan dito, no? Kasi nakaparallel lang naman yan, may switch lang siya na relay tap para sa A at B niya. Yan. Tapos yung left, meron na rin yan. Kaya dalawa lang chine-check ko dyan.
Yan. Okay na siya mga idol, hindi ko na mapaparinig, isa sound test ko na lang to. Hindi ko na rin papakita yung pagsara na to, yung mga tornilyuhan niya, dahil kayang-kaya niya na yun isara. Ayan, okay na siya mga idol. Itong amplifier na to mga idol, tapos itong speaker, uh, isa lang yung nagdala, no, isang tao lang, kaya yung pangalan na to, ah, Dennis Lucena rin. Pero hindi to sa kanya, sa kapitbahay niya yan, pinadala lang. Pero itong amplifier sa kanya daw to. Ah, sa kanya ko na lang pinangalan para isang kuhaan niya lang. Yan, Dennis Lucena. Shout out kay Sir Dennis Lucena. Ah, ito bukas ko na gagawin to dahil gabi na. Tapos itong ano, itong Sony, bukas ko na rin gagawin. Itong Sony Trinitron, kanina lang dumating. Uh, bukas ko na gagawin, walang power. Ah, may power pala pero standby. Yan. Tapos ito, takpan ko na lang information na sir. Uh, kay William, ay Wilson pala, Wilson Prias. So, nabuksan ko na siya, no, para makita niya lang yung problema. Pero bukas ko na siya gagawin. Yan. Hanggang dito na lang mga idol, hindi ko napapakita yung pagsara na to, yung pagtornilyo ng ating amplifier. Yun na lang ang problema niyan. Tapos yung pag sound test, hindi ko na ipaparinig sa inyo. Yan.